Musta mga pare? Panoorin nyo nga pala tong video, Hilda nga palang gagamitin ko dito at makikipagbardagulan ako kay Edith. Kaya lang masyado yata akong overconfident at mapapatay nga ako ni Edith. Tapos dito, tamang German cut na lang siya oh. Kita nyo naman, advantage na advantage siya. Bagay, si Hilda din naman kaya din mag-clear ng mabilis. Kaya lang, syempre, yung Edith, ang ganda ng passive niya eh. Kada mag-i-skill siya, kakaroon siya ng passive. Tingnan nyo dito oh. Pag nag-ultimate siya, tuloy-tuloy na yung kuryente. Tapos ang bilis pa niyang humit kapag kapuno yung stock niya sa baba. Kahit nasa damo na ako dito, kaya pa rin niya ako. Oh. Ubos na yung ultimate niya. At dito, papalagan ko siya. Pero hindi ko pa rin siya mapapatay. Muntik pa rin ako dito kung naputukan ako nung patay sana ako dun. Tapos kahit anong ingat ko, pag magaling talaga yung gumagamit ng Edith, tingnan nyo naman, walang masyadong stock to pero napakasakit. Halos mamatay-matay na naman ako dun. Eto, bawas na yung buhay niya dito ah. Ang bilis ko siya laging mapalow health mga pare. Tingnan nyo naman. Kaso ang laki ng stock niya, naiwasan ko pa yung skill niya pero pag nag-ultimate, bumabalik talaga yung buhay. So dito, kinukuha niya yung blue buff namin at ayun, tapos na, nakuha na niya. Siguro may kasama to. Pero yan, papalagan ko siya. Medyo low health na ako. Tapos hindi pa siya umu-ultimate niya na. Napapakalahati na niya yung buhay ko dito. Yan, palag, back. Medyo low health ako pero nanggigigil talaga ako sa kanya eh. Papalagan ko siya pero mapoforce ako mag-out kasi may haya. Pagkatapos namin mag-clash sa Lord, tignan nyo, naging low health na si Edith dito. Pero dahil maasim ako, ako pa yung mapapatay nila dito. So ano masasabi nyo mga pare, mas malakas ba si Edith kaysa kay Hilda? Or mahina lang akong gumamit? Or sino ba talaga ang mas meta sa kanilang dalawa pagdating sa X P lane? At kung nabitin kayo pero gusto nyo pang malaman kung ano yung nangyari sa laro ko, punta kayo dyan sa aking Y T channel. Yan, makikita nyo sa screen. Tapos wala namang mawawala kung magsusubscribe kayo mga pare. At syempre, bago mo tapusin yung video, isang follow naman dyan sa aking page, RoyZach Plays. Nandiyan na rin yung link para sa aking Tik at sa aking Y T. Maraming salamat sa panonood. God bless us mga pare.